Lahat. Ikinalulugod ko pong makapagdiwang ng banal na Eukaristiya dito sa inyong munting simbahan na para sa akin ay kapanapanabik dahil sa litrato pa lang sabi ko nung ako'y tumatanaw sa internet, sabi ko napakaganda ng simbahan na ito na tinaguriang uh, Our Lady of Peñafrancia. Pero pagdating ko sa aktwal, mas maganda pa siya. Kaya pinagpala kayo dahil nabiyayaan kayo ng isang magandang gusali. At si Father Herbert naman bilang inyong kura paroko ay pinagpala din dahil siya ay nakapiling nyo bilang inyong taga, taga, inyong tagapamuno dito sa munting komunidad na ito. At ang inyong patron ay hindi na rin naiiba sa patron namin doon sa Cardinal Santos Medical Center na siyang tinaguriang La Milagrosa Medalya, ang Our Lady of the Miraculous Medal. Pareho rin po sila ang ating mahal na Birheng Maria. Kaya ngayon, tutungo tayo sa mensahe ng Ebanghelyo at uusisain natin ang ating pananampalataya. Bilang mga binyagang Katoliko, alam naman natin na hindi tayo ganun kahilig magbasa ng Biblia, katulad ng ating mga Kristiyanong kapatid. Ngunit maliwanag sa Ebanghelyo na kahit basahin mo ito ng paulit-ulit, hindi maipagkakaila. Binibigyan ng Panginoong Hesus ng higit na halaga ang pagsasakatuparan ng ating pinaniniwalaan. Eka nga, live what you believe. Kung ika'y naniniwala, dapat ito'y ating isasabuhay. Hindi ba ang pananampalataya higit lang sa paniniwala? Andun, dan, andun din dapat ang pagtitiwala. At ang siya nagtitiwala, marunong sumunod sa mga kautusan ng kanyang pinaniniwalaan at minamahal, ang Panginoong Hesus. At mula doon, dadako tayo sa ating pagsasakatuparan, pagsasabuhay, pagsasagawa. Mahalaga ang salita, hindi ba? Tayo'y nagtuturo sa pamamagitan ng pananalita. Kaming mga kaparian, ang puhunan namin, laway at boses. At yan ang unang-unang nalalaspag sa amin.
Kaya iniingatan namin ang aming lalamunan, lalo na ako. Ang mga madadaldal katulad ko, kailangan pong lagyan ng preno. Dahil kung hindi, ako po ay mawawala ng boses. Sapat na ang dalawang misa sa isang araw. Pag tatlo, hirap na ang lalamunan ko. Pag ikaapat, kinabukasan, may lagnat na ako. Dahil nagsusore throat na ako niyan at sisipunin na ako. Hindi ko kaya yung ginagawa ng iba na kahit umabot ng lima at anim na misa sa isang araw, okay lang. Sa akin, hindi po. Iniiwasan ko yan. At higit sa lahat, ang rason ko ay ito. Bagamat ako'y nakapagtuturo sa pamamagitan ng pananalita, inuusisa ng mga tao ang aking mga gawa. At doon sa Cardinal Santos, akin pong maipagmamayabang sa inyong lahat na ako'y humarap sa maraming pag-uusig. Sa mga sinasabi ko sa misa, may mga umaatake sa akin. On the spot, pagkatapos ng misa, papasok yan sa opisina. Father, may I talk to you for a while? Sure! Have a seat. Maupo kayo. Akala ko naman ay merong tatanungin na kung anong bagay tungkol sa misa o mga aming mga, mga liturgical events. Yun pala, magrereklamo. Father, maganda sana yung homily mo. Pero hindi ba hindi mo na isagawa yun? Ganon. Ganon ang atake na aking naranasan. Kaya sabi ko, pag nandun ako sa Cardinal Santos, pinakamaganda, maikling homiliya, maikling sermon, para wala na silang masyadong masabi. Pronto, tapos ka agad ang misa sa loob ng trenta y singko minutos. Pangako yun. Alam ninyo, iniisip ko, matutuwa sila. Pero yung salita ko, sabi ko sa kanila, hindi ko trabaho ang magkumbinsi. Ang trabaho ko ay magproklama ng katotohanan na siyang isinasaad sa Ebanghelyo. Hindi ko na po trabaho ang kumbinsihin kayo. Kung hindi kayo sumasang-ayon sa Ebanghelyo, problema na ninyo yan. Kailangan din pakitaan sila ng konting pangil. Bakit? Kasi yung mga tao doon ay, well, alam naman natin, pag nakapag-aral, eh, medyo mahilig din magpakitang gilas.
Pero para, da, para lang sa kapakanan ng kapayapaan, iniiwasan ko ang anumang uri ng debate. Mahirap magpakita ng pagsasagawa o pagsasabuhay ng ating mga pinapangaral. Pero ipagdasal nyo kami mga pare na aming maganap yan. At ibabaling natin ang ating pansin sa ating santo para sa araw na ito, si San Isidro Labrador. Isinabuhay niya ang mensahe ng Panginoong Hesus. Diyos muna bago ang lahat. At ang inyong mga kapwa ay pumapangalawa lamang. Anong ginawa ni San Isidro? Nireklamo din siya ng kanyang mga kasama sa trabaho na lagi daw siyang nahuhuli sa pagpasok. He's always late. Yun pala, nung inimbestiga ng kanilang boss, nahuli niya na si San Isidro Labrador, bukod sa nahuhuli dahil sa kanyang pakikilahok sa banal na misa, bago pumasok sa trabaho, nananalangin pa siya. At habang nananalangin siya, nakita ng kanyang boss na merong dalawang anghel na nag-aararo ng bukid para sa kanya. At hindi lang yan. Dahil sinunod niya ang Diyos, bukod siyang pinagpala sa lahat ng mga magsasaka dahil nabigyan siya ng oportunidad na tumulong sa maraming mga nagugutom. At hindi ba yan din ang mensahe ng ating mahal na ina? Anong sinasabi ni Maria sa Ebanghelyo? Gawin ninyo ang anumang kanyang iutos. Amen.